Binisita ni Pangulong Noynoy Aquino ang mga binagyo sa Compostela Valley. Doon inanunsyo ng Pangulo na paiimbestigahan niya nangyaring trahedya. Nag-abot din siya, nag-abot din siya ng tulong sa mga nasalanta. Mula Monkayo, Compostela Valley, makibalita tayo live kay Marlon Palma Gil ng G M A Davao. Marlon.
Yes, Mark, kani-kanina lamang nararanasan ng, na naman ang pag-ulan dito sa Monkayo, Compostela Valley, pero tila hindi na ito iniinda ng mga residenteng nasalanta ng bagyo. Dinatna naming patuloy ang paghahanap buhay ng ilang taga Monkayo, Compostela Valley Province. May nakita kaming nagbebenta ng mga pagkain sa palengke. Kailangan daw kasi nilang kumita para tuluyang makabangon sa trahedya. Kahit wala pa ring tubig at kuryente, pinipilit ng mga residente na maibalik sa normal ang kanilang pamumuhay. Mas maayos na ang itsura ng Monkayo kumpara noong mga nakaraang araw matapos manalasan ng bagyo. Itinigil na ang retrieval operation dito. As of one thirty kaninang hapon, may pitumpu't dalawang naitalang patay at labing apat na nawawala dito sa Monkayo. Nakalibing na yung ilang, ilan sa mga nasawi. Patuloy din ang road clearing operations at pamimigay ng relief goods sa mga biktima ng bagyo. Pero aminado ang lokal na pamahalaan na kulang ang pondo nila para sa pinansyal na tulong at pagsasaayos ng mga nasirang bahay. Sa bayan naman ng New Bataan, Compostela Valley Province, personal na namahagi ng tulong pinansyal si Pangulong Noynoy Aquino.
Umangkon og lima ang missing sa iyang pamilya. Jose de la Rosa.
Namigay rin ng relief goods sa evacuation centers.
Para sa kasayuran sa tanan,
Plano raw ng Pangulo na bumuo ng isang panel na mag-iimbestiga sa nangyaring trahedya. Nagtalaga na rin ng engineers ang lokal na pamahalaan ng New Bataan. Sila ang inaasahang magtatayo ng pansamantalang tirahan ng mga nawala ng bahay. Nag-alok din ng cash for work ang D S W D para sa mga gustong tumulong sa patuloy na retrieval operation.
sugdan ang paghatag sa atong family.
Maiwasan na magkaroon ng ganitong trahedya ulit. Pero siyempre, oh, kailangan maasikaso lahat ng nabubuhay.
Sa ngayon, Mark, medyo bumuti na ang lagay ng panahon dito sa Monkayo, Compostela Valley Province. Pero ang problema pa rin ngayon nila, wala pa rin electrical at water supply sa kanilang bayan. Pero yung ibang residente naman ay merong mga generator set at ibang mga residente na, na low bat yung kanilang mga cellphone ay dun sila nagcha-charge ng kanilang mga cellular phones. Yan muna ang pinaka-latest mula rito sa Monkayo, Compostela Valley Province. Ako si Marlon Palmahil, Nagbabalita, Pilipinas.